Naging mainit ang public hearing hinggil sa kontrobersyal na paglilipat ng Bayambang Central School. Nagpapatrol, Michelle Soriano.
Lunes, nagsagawa ng public hearing ang Sangguniang Bayan ng Bayambang, Pangasinan para dinggin ang hiling ng Parents Teachers Association o P T A na ibalik na sa dating Bayambang Central School ang mga mag-aaral matapos silang palipatin dahil daw sa banta ng dengue at pagbaha. Uminit na ang usapin nang magpaliwanag ang municipal engineer na hindi na conducive for learning ang Old Central School para sa mga mag-aaral.
And then flooding. Pagdating sa flooding, yun lumiko na. Sabi na, anong ginawa ng municipal engineer ng dalawang taon? Dapat pagtatanggalin natin ang bugok na engineer ng bayan, sabi niya. So, anong gagawin mo? Nasaktan ako. Sinagot ko rin siya kaagad. Ang sabi ko lang na wala siyang karapatan na sabihan ako ng ganoon at wala, rin, wala din siyang karapatan na tanggalin ako kasi wala siya sa pwesto at wala siyang authority.
Dito na rin daw nagbigay ng opinyon si former fifth District Representative Mark Cojuangco na dumalo sa hearing. Sa voice recording na ibinigay sa news team ng stenographer ng session, maririnig ang pahayag.
Ngayon lang po ako nakadinig na ang isang buong school ay tinanggal sa lugar dahil sa dengue. Sa buong nine years kong nag-congressman, wala pa akong case na narinig na ganyan. Bulok ang engineer ninyo. Tanggalin niyo po yan kung hindi niya kayang gampanan ang kanyang trabaho.
They got offended daw po nung sinabihan niyo siya ng bulok or bugok. Hindi ko malinaw eh kung ano.
Hindi, ang sinabi ko po, palpak.
Okay.
Kung uh, palpak, wala po siyang nagawa ng dalawang taon. So dapat po siguro isipin nyo ay palitan siya.
Pero para sa alkalde, hindi na raw dapat dumalo pa sa public hearing ang dating kongresista dahil issue raw ito ng L G U.
Hindi naman sana mangyari ulit yun na may makikialam na hindi naman taga rito sa Bayambang. So ang gusto ko lang sana ay pabayaan muna kami na i-resolve ang uh, anumang problema dito.